Yo, what's up guys? Nandito kami ngayon sa may Angono, Rizal. Dito kami sa may Kabisera Cafe. Tingnan nyo naman yung view guys. Napakaganda oh, panis. Ang ganda ng view dito. Mapapasanggala ka talaga. Yan. Tapos magte-teleport tayo yan. Pauwi na kami niyan. Tingnan nyo ah. Magte-teleport yan. Yan, di ba? Nag-teleport kami. Yan, bababa na kami. Napakaganda ng view talaga guys. City lights talaga guys. Yan. Bababa na kami. Magte-teleport na tayo sa baba. Yan, tingnan nyo. Hintayin nyo lang. Papakita kong teleport yan. Nandiyan na kami sa may highway. At tingnan mo, shoutout po yan kay Yurikan, kay Spider-Man. At kay Tutut, driver ni Spider-Man yan. Papakita ko sa inyo yung rides namin. Ito, three, two, one. Yon guys, touchdown. Gusto namin kumain ng lugaw. Kaya dito masarap ng lugaw sa may Gotolispo. Dito lang yan sa may Antipolo. Yan, tingnan mo. Ayan si Paulo, ang driver ko. Tingnan mo, gutom na gutom oh. Pagod na pagod yan. Ang haba pa naman ng biyahe namin. Siyempre, babawi siya sa kain. Yan o, malapit na kami. At ano, tapos na yung iba kumain. Kaya malapit na kami umalis. Ayan, paalis na kami. Paakyat na kami ng Tanay at pupunta kami ng Kabsat. Malayo pa ang kaming lalakbayin. Pero may kapangyarihan ako. Tingnan nyo. Teleport na kami, di ba? Malapit na kami sa Kabsat. Ito madadaanan namin, itong B N K na to. Ito, pangalan to, Budol ni Kifi. Ay, mali. Sorry, akin yun. Ayan, B N K, hindi ko alam kung masarap dyan eh. Basta dito kami sa may Kabsat. Ayan, malapit na kami, tingnan nyo. Maganda dito guys. At sobrang lamig pa. Sanggalan, lamig dito sa may Rizal. Ayun o, Kabsat Marilaque. Yan. Masarap dyan guys.
Yan, to. Pababa na kami. Papakita ko sa inyo kung gaano kaganda dito. Yan, yan. Ang daming tao guys. Ang dami pang umakay kasi maaga pa eh. Yan. Tingnan nyo, ang ganda. Ang daming tao dyan. Kaso di, di kami makakain. Yan. Di kami makakain dyan. Kala nyo lang makakain kami. Pero hindi. Lilipat kami sa kabila. Ayan, tingnan nyo. Oh. Yan. Dito kami sa may kape, kapihan nila. Sa may kabsat din. Sa kabila. Yan. Ito sila. Umorder po sila. Yan, mga R O T K namin. Si Kuya J R. Oh. Yan, mga yan. Ito. At ang pogi kong driver. Yan, umorder na kami guys. Nantay na namin yung mga order namin. Pero, bilis lang yan. O, di ba? Sabi sa'yo, mabilis lang yun. Oh, tuntuwa si Tuto to. Yan, tuntuwa yan. Kasi, pinagkita mo siya ni Krag. <laughs> Di ba? Tama kayo na. Oh, gutom pa rin. Pogi pa. Pero, dito si tatay namin, oh. Bedtime na ni tatay. Ngiti-ngiti, oh. Oh. Gatas yarn. Dito pala guys, pauwi na kami. Ayan. Nag-aantay na kami. Pogi talaga ang driver ko si Paolo. Si ano, Bombay, oh. Ayan. Ayan, antay na lang namin sila. Uuwi na rin kami. Pababa na kami ng Tanay. Ayan, wait lang ito. Papakita ko sa inyo. So, tulala talaga yun. Oo. Tulala yung mga driver natin, guys. Ayan, antok ba yan? Pauwi na kami, guys. Anong oras na kasi, guys. Kaya ayan. Let's go, riders! Pamaya, papakita ko sa inyo yung ano, highlights. In three, two, one.
Ayan guys, susabay na kami. Pauwi na kami guys. Malapit na kami sa ano, bahay namin. At ano pala, maghiwa-hiwalay na pala kami dyan. Kami dalawa na lang ni Kalbo na tira. Kaya maraming maraming salamat sa R O T K, lalo na kay Kuya Sarge na nagsama sa amin. God bless you all and always ride safe. Yan. Pero tingnan natin mo, may, may makikita kayong pogi dyan guys. Pogi na mabait pa. O diba? Sabi sa inyo eh. Pogi yan. Yan. Pero tingnan mo, mag-teleport na ako sa amin. Ayan. Ito na, sa bahay na ako. Maraming maraming salamat. And peace out.